Hindi ko alam kung masama ba talaga ang ugali ko o pangit lang ba talaga silang pakisamahan. Itago na lang natin siya sa pangalang Spaghetti dahil spaghetti ang gusto niyang lutuin ko ngayong araw pero hindi ko alam kung anong ulam namin. Ikinasal si Spaghetti sa kanyang asawa na tawagin na lang nating Shanghai. Si Shanghai ay may isang anak sa kanyang unang kinasama na sobrang kaklose naman ng kanyang hipag na tawagin na lang nating Gravy. Wala namang pakialam si Spaghetti kahit close pa ngayon ang dating kinasama ng kanyang asawa at ng kanyang hipag. Basta ang importante lang kay Spaghetti ay nagkakaintindihan silang mag-asawa dahil wala naman siyang pakialam sa dati nitong kinakasama. Noong ikinasal silang mag-asawa ay wala pa silang sariling bahay at dahil bunso ang kanyang asawa ay doon sila nag-stay sa bahay ng kanyang mga biyenan. Kasama nila sa bahay ang nanay at tatay ni Shanghai at ang panganay niyang ate at wala naman silang naging problema. Pero ang isa niyang hipag na si Gravy ang nagsisimula ng mga problema ni Spaghetti. At nagsimula ang mga problemang ito nang makita niya ang sarili niya mga gamit na nakikita niya sa loob ng bahay ni Gravy. Kagaya na lang ng binili niyang electric pan na hindi pa sila kasal na mag-asawa ay pinahiram niya yon sa kanyang biyenan dahil walang-wala silang gamit. Pero dinala yon ni Gravy sa kanilang bahay at hanggang ngayon ay hindi pa nababalik kaya yung biyenan niya ang walang magamit na electric pan sa bahay. At nasundan pa yon ng iba't ibang gamit kagaya na lang ng Tupperware na kulay violet at isang rice cooker. Mga pitchel at baso at yung malong na ginagamit ni Spaghetti sa kanyang training noon ay nasa bahay na din nila Gravy. Wala naman silang ibang narinig galing kay Spaghetti dahil wala naman siyang sinasabi kahit nakita niya na yung gunting na ginagamit nilang pambahay ay na kay Gravy na rin. At ang pinakahuling nawala sa bahay nila ay yung speaker na may microphone na parang ganun na lang din ang nangyari. Hindi kasi madalas umuwi si Spaghetti sa bahay ng kanyang biyenan dahil siya ay nagtatrabaho at nakakauwi lang siya tuwing kanyang day off. At ang isa niya pang pinagtataka, yung dating kinakasama ng kanyang asawa ay sobrang welcome pa rin sa bahay ng biyenan niya. Kaya sinabi niya na lang sa kanyang asawa na okay lang yon basta ang importante silang dalawang mag-asawa ang magkakampi. Isang araw na nag-birthday ang anak ni Gravy at nag-outing sila at hindi naman nakauwi si Spaghetti dahil may trabaho pa siya. Sa pagkakaalam ni Spaghetti, nakasama ang kanyang asawa sa outing pero walang nagsabi sa kanya na in-invite din ng kanyang hipag ang dating kinakasama ng asawa niya. Kaya dito na nakaramdam ng galit si Spaghetti dahil parang pinagtutulungan siya at hindi man lang siya nirirespeto. Kaya noong magba-birthday naman ng anak ni Spaghetti, ang ginawa niya ay tinanggal niya ang pangalan ng kanyang hipag sa mga souvenir item. Nakatanggap na souvenir ang buong pamilya ni Shanghai at pati ang mga ninong at ninang, tanging ang hipag niya lang ang wala kaya nagtaka siya. Dahil ang nasa isip ni Spaghetti ay mga punyemas kayo, kung ganyan ang pakikitungo niyo sa akin ay bahala na kayo. At noong mga panahon na nakakaluwag-luwag na si Spaghetti ay bumili sila ng washing machine na may dryer dahil malapit na rin ang tag-ulan. At noong nag-day off siya ay ginamit niya ang kanyang washing na nakita niyang sobrang dumi ng filter. Nalaman na lang ni Spaghetti na ginagamit din ng kanyang hipag ang kanyang biniling washing at dryer nang hindi man lang nilalagay ang cover. Nakakatawa lang daw na isipin na ginagamit pala ng hipag niya ang washing machine nila ng basta-basta man lang at hindi nagpapaalam. Kaya kinausap ni Spaghetti ang kanyang asawa at sinabi sa kanyang biyanan na kausapin ang kanyang hipag pero alam niya naman na hindi ito ipapaabot sa kanyang hipag kaya nilagyan niya na lang ng note ang <laughs> washing nila. At ang nakalagay sa note ay pakilinis pagkatapos gamitin. Gamitin ang cover ng dryer kapag magda-dryer. Kaya iginagalit Ni Gravy at simula nun ay hindi niya na ginamit ang dryer nila Spaghetti. Sinabi naman ni Spaghetti sa kanyang asawa na hindi niya naman intensyon na wag gamitin ang kanyang washing. Ang pakiusap niya lang ay ayusin ang paggamit. Kaya pagkatapos nun ay nagalit na lang sa kanya ang kanyang hipag, samantalang kung galit lang ang pag-uusapan ay mas maraming galit sa kanila si Spaghetti. Kaya kung galit pa sa kanya si Gravy ngayon ay doon na lang siya manghiram ng washing sa ex ni Shanghai. Total silang dalawa naman na magka-vibe. Kaya ako na lang po ang magbibigay ng payo sa lahat ng hipag dyan na intrimitida na hindi kayo gusto. Go lang kayo ng go at wag nyo silang i-please dahil kahit anong gawin mo ay meron pa rin silang masasabi at masasabi sa'yo. Ang mahalaga ay okay kayo ng asawa mo dahil kayo ng asawa mo ang magkakampi. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis!